Mga step-by-step na dapat malaman mo sa #AlaminNaThis.
Hindi na lamang sa social media o sa text message nambibiktima ang mga sangkot sa tinatawag na phishing scam o yung pagsisend ng clickbait links o websites para makuha ang personal na impormasyon ng kanilang mabibiktima tulad ng pangalan, address at maging bank account details. Pati kasi sa iba't ibang uri ng games online kung saan may chat features ay nambibiktima na rin ang mga phishing scammers. Kaya naman ayon sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, narito ang mga pag-iingat na dapat gawin ng ating mga gamer para hindi mabiktima ng phishing scam. Huwag basta-basta mag-install ng libreng gaming apps na nakikita online. Hindi lahat ng ito ay ligtas at lehitimo. Iwasang mag-click ng mga link at mag-register sa mga hindi pamilyar na website. Tandaan, ang mga app na ito ay may kasamang malware o virus na kayang makuha ang mga personal mong impormasyon. I-check ang reviews ng isang gaming app bago ito i-download. Huwag magbigay ng permission sa app na ma-access ang iyong mga data. Mag-download ng mga malware at virus protection apps at i-verify ang website kung saan kayo nagla-login para sa inyong e-wallet.
Ngayong #AlamNaThis, dapat i-share na this.